I hear the song you sing as you wake up my soul today. I feel the hope when your sun shines on my face. Oh, I wake up with your grace while the moonlight's still fading away. I see your mercy.
Hello mga sisi, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel. Ayan, kung bago lang po kayo sa channel ko, please pakipindot naman po ng subscribe button dyan sa baba and pakilike na rin po ng video na to. So today, dito po kami sa Mount Trashmore ng aking mother. Medyo maglalakad-lakad lang po kami. Ayan, para naman medyo maarawan tayo tsaka ma-exercise na rin. So, samahan niyo po ako mga sisi and ayun, napakaganda po dito. Isa po to kasing ano eh, isa po tong park. Ayan, kung nakikita nyo. Tapos lake po yan. Yan. So, kumain po kasi kami ngayon sa Ihop. Nag-breakfast lang kami. May pasok din po ako ngayon mga sisi, pero gusto lang po namin medyo magpa-araw ng konti and maglakad-lakad para naman ma-refresh po tayo. So, isa po to sa mga madalas na pinupuntahan po ng mga tao dito sa Virginia, and kapag po para po makapag-relax-relax din sila kasi dito po sa Mount Trashmore, Virginia Beach, meron pong mga park, meron pong mga skating park, ganyan. So, tapos may mga playground. So, sobrang convenient po ng park na to para sa mga bata. Tapos, pwede rin po kayo ditong mag picnic-picnic. Ayan. Kung nakikita nyo po yan, ganda po ng lake, di ba? Yan. So, pwede po kayong mag-picnic-picnic. So, sa mga gusto naman pong magpa-araw and mag-exercise ng... Kasi mahalaga din po ang naaarawan tayo. Mahalaga sa health natin yun kasi po hindi na po kami talaga <laughs> naaarawan kasi lagi nasa bahay, lagi nasa trabaho. So, napaka-importante na maarawan din tayo. Ayan. Medyo malamig po ngayon. It's 50 degrees dito sa Virginia. Virginia Beach, Virginia. 50 degrees po dito. And ito, siguro po pag inikot nyo to, isang buo na to, 2 miles po to. Kaya ito, samahan nyo kami mga sisi.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do.
Hello mga sisi. Grabe. Ilang minuto pa lang po kami naglalakad. Sobrang napoprose na po yung kamay ko. <laughs> Malamig po kasi talaga eh. Pero maganda po yung sikat ng araw. Ayan, tsaka ang ganda po ng view. Ayan, kaya nababawasan po yung ano, yung lamig kahit papano. At tsaka alam nyo ba mga sisi, na napaka-importante rin na nagpapaaraw tayo, naglalakad tayo, para naman kahit papano yung mga hormones natin lumabas, like yung mga healthy hormones na kailangan-kailangan natin yan eh, para maging positive tayo sa buhay and mabawasan yung kung ano man yung mga mental problems natin, anxiety, depression. Malaking tulong po na talagang naglalakad tayo dito sa at least sana everyday maka 2 miles. Pero tulad nga po ng sabi ko, sobrang busy po din natin eh. Lagi po tayong nasa trabaho, ganyan. Siyempre sa bahay, kalilipat lang namin. Marami pa rin po kaming ginagawa. Kaya napakahirap din pong pagsabayin ng fitness tsaka ng mga daily activities natin. Naprose na po yung labi ko. <laughs> Pero kaya po natin to. Sobrang mamaya sigurado. Tapos maliligo ako after nito kasi trabaho na ulit. Balik tayo sa trabaho. Siyempre, number 1 din yun na kailangan natin gawin. Ayan. Konting minutes pa lang, di ba? Hinihingal na po ako. Pero sobrang ganda po talaga ng paligid. As in, tingnan nyo po. Yun na po yung nanay ko. <laughs> Kaya sa totoo lang po, dito sa pag ano namin, sa health talaga natin, kailangan i-priority po natin yung makakabuti sa health natin. Tulad nga nito, kahit simpleng paglalakad lang po, malaking tulong na po nito para sa atin. Kaya sa mga sisi ko na nagdadalawang isip or hindi pa sigurado kung ano bang dapat gawin <laughs> sa health nila. Ay, ako, hindi ko na rin malaman sasabihin ko mga sisi eh. Pero minsan talaga or talagang importante na pagurin natin yung katawan natin sa exercise or kahit sa simpleng lakad lang po. Ayan. So, ang bilis ng nanay ko, grabe. Tingnan nyo guys yung paligid oh. Wow. Diba? Tapos ito yung mga sasakyan. Ayan. Ganito kaganda ang Virginia Beach. Sa totoo lang po, yung ibang mga state is lumilipat dito. Minsan po yung mga California, taga California lumilipat po dito sa Virginia. Kasi medyo mas mura pa rin po daw dito kumpara sa California. Lalo na po yung mga prices ng bahay. Ganyan. So, ay, mamaya na lang ulit guys. Focus muna tayo sa paglalakad.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others.
Hello mga sisi. Ang ganda po ng ano, cherry blossom oh. Kasi spring na po dito. Kaya ito yung mga puno. Ang ganda, 'di ba? Para tayong nasa Japan, 'di ba? Ang ganda guys. Hindi pa siya fully bloom. Pero tingnan niyo naman ang ganda oh. Grabe. Ayan oh. Ganda, 'di ba? Yan. Yan. So yan, ang ganda po talaga dito. Ngayon ko lang po nakita to. Kasi po ngayon dito mga sisi, nagbago na po yung oras. Kumbaga daylight saving time po ang tawag doon. So nagbago na nga po yung oras. And malapit na kami doon sa parking lot namin. Grabe. Siguro mga naka 30 minutes kami, 35 minutes kami naglakad. Paikot po. Ayan to yung bundok. Yan. Kasi po noon, ano po to, parang trash field.
Noon po kasi, itong Mount Trashmore is parang ano to eh, trash na, tapunan ng mga basura. Ngayon, dinevelop nila, ginawa nilang park. Yun lang po yung pagkakaalam ko ha. Kaya, ayun, ito po yung naging park ngayon. Kapag po merong Independence Day or 4th of July celebration dito sa Amerika, dito po merong fireworks, doon po sa lake na pinakita ko sa inyo kanina. So sobrang tagal ko na rin po hindi nagpunta dito, and ngayon ko lang nakita na mayroon na po palang mga tanim dito na cherry blossom tree. Hindi pa nga lang siya masyadong nagbo-blossom kasi malamig pa rin po, pero siguro mga April, sobrang ganda na po niyan. Sobrang pink na. Kaya yun, pinapakita ko lang po sa inyo, sa mga sisi ko na nandito sa Amerika or yung papunta pa lang po, kung may chance kayo, visit po kayo dito sa Virginia, Virginia Beach. Marami naman po kayong mapupuntahan. Especially marami din pong mga dagat dito. Kasi dito po yung attraction din. So hanggang dito na lang po mga sisi. Maraming maraming po salamat po sa panonood ng aking vlogs. Sana po lagi kayo nandyan para sumuporta sa vlogs ko. And yun, hanggang next adventure po ulit natin. Sana po meron pa po akong maipakita sa inyo na isang lugar dito sa Virginia, USA. Maraming salamat po mga sisi. Bye bye po.